Sobrang dami nga nang nag-message sa atin with regards to my comment into a Pinoy tourist visa in Canada page dito kagabi. So basahin natin yung kinomentan ko at ang dami ngang nag-message sa akin and seeking help how they are able to report their ex-partners. So ito yung ano, yung sinabi niya from anonymous member. "Hello, saan po kaya pwede i-report pa ang aking ex-partner sa Canada na alam mong may fake document siya? Masyado na siyang mayabang, wala na din pake sa anak namin. Help me kasi hindi naman daw siya natatakot." Ay wow, sana all hindi natatakot sa immigration at sa misrepresentation na ginawa niya dito sa Canada. Alam mo kapatid, kung sino man yung nandito na ibig na tinutukoy ng babae. Tama yan, huwag kang matakot. <laughs> Huwag kang matakot hanggang sa dumating na lang yung isang araw na letter mo na you are being reported for misrepresentation or faking a document in your immigration application dito sa Canada. So, hindi Pinas ang Canada. When it comes to honesty, it's the number one rule. So, kaya marami ang nade-deny sa PR at sa tourist visa application is because of some fake documents that they are presenting. So this one, siguro nakaligtas or nakaalpas siya sa thorough investigation sa application kaya siya nakapunta ng Canada. But that doesn't mean the immigration is not able to check all your presented documents, lalo na pag may nag-report sa'yo. So what am I trying to say? So dito sa nag-report na to, ate, yung ibinigay ko sa yung email address ng reporting immigration fraud, yan yung dapat mong i-email from Philippines. Kasi overseas ka nga, hindi mo matatawagan yung mga numbers dito na pwede mong tawagan. So the only thing that you are able to do is yung mag-email lang. Be careful sa lahat ng documentation na ipe-present nyo. So you have to be detailed and provide all the necessary claim na sinasabi mo na nameke ng documents yung ex-partner mo. Some people would say, hayaan na lang, humingi na lang ng sustento, at hayaan na lang dahil wala ka nang magagawa. Move forward, move on. It's easy for you to say that, guys. If you are not on the situation and if you are not the victim itself, it's hard to allow someone that what just got a piece of his Canadian dream or nagsisimula pa lang rito, ito, pumunta na sa ulo yung kayabangan. So, hindi yan, for me, if I'm the victim itself, hindi ko papayagan yung mga ganong, hindi ko ito-tolerate yung mga ganong level of, ano, disrespect and kayabangan. Kasi sasaglit ka pa lang sa Canada, nakapunta ka lang dito, nakalimutan mo na yung taong kasama mo nung nagsisimula ka pa lang na mag-apply at mangarap papunta ng Canada. Okay lang sana kung walang anak na ini-ignore. Kaya lang in this case may anak sila, hindi na nagsusustento, nagyayabang pa. At hindi nga daw natatakot sa immigration kung siya ay hahabulin at iimbestigahan ang kanyang mga documents na ipinresent. So I would say, I'm not the person to mess up with kung ako yung asawa. Kasi hahabulin ko or ire-report ko yung asawa ko para mabigyan siya ng leksyon. Hindi dahil para sirain ang buhay niya, kundi para bigyan siya ng leksyon na nagkamali siya ng pagkalimot sa amin ng anak niya. Okay lang naman ako kung meron ng ibang mahal or meron ng ano, meron ng karelasyon dito. Pero the fact na nagyayabang pa ng ganyan at hindi man lang nagsusustento sa anak, eh medyo foul ho yun. So, pasensya na dun sa mga hindi ako mag-agree na sabihin na manghingi na lang ng child support. Eh ayaw nga eh. Ayaw nga madaan sa santong paspasan. Ayaw niyang makipag-coordinate dun sa kanyang ex-partner. Sana ang ginawa niya, para tahimik ang lahat, isinama pa rin niya yung bata sa application para in case na lumaki yung bata, eh makapunta pa rin ng Canada, magkaroon pa rin ng magandang buhay. Plus, sagutin niya yung sustento or yung pagpapaaral at yung funding nung bata sa Pinas. Magkano lang naman yun? Probably 10 to 15,000, malaki na yun eh. So, hindi magiging malaking kawalan yon. Kaya lang, yung batang iniwanan mo sa Pilipinas na nakaligtaan mo. So, yun lang naman. Kaya kailangan nating bigyan din ng leksyon yung mga taong umaakyat sa ulo ang kayabangan once na nakapunta na rito or na-obtain na nila ang kanilang permanent residency. Parang wala nang kinatatakutan. So, kailangan nating bigyan ng leksyon yung mga yan. Yun lang naman. Medyo ginugulo na ako ng anak ko. Kailangan ko ng i-cut. Pero yun lang. Hindi ako immigration lawyer, guys. Nagpa-vlog lang ako. Shh, stop. Kaya, tawag dito. Kaya, marami dyan, maraming ways. You just have to search, guys. All the tools, all the information you are needing is just a click away sa online. No po?
So, pasensya na sa mga hindi mag-agree. Yun ay point of view ko. Yun ay aking personal na opinion sa matter na yan. So, kaya yung mga nakakalimot sa pamilya, kaya ingat-ingat din. Kailangan nyong suportahan yung mga naiwanan nyo, lalo na yung mga bata. So, yun lang naman. Doon lang ako galit kapag ka pinababayaan yung pamilya. So, yan lang. Good luck. And sana yung mga nabigyan ko ng idea kung paano mag-report is bumalik sa akin at i-update ako kung ano nang nangyari. So, yun lang. Have a great weekend. It's weekend here in Canada, guys. So, enjoy. See you on my next vlog.